Hello mga idol! Magandang gabi sa atin lahat dyan, lalong-lalo na yung mga palaging nakasubaybay sa video natin dyan at yung taga OFW. Kamusta po kayo mga idol, no? Salamat din pala sa tiyahin ko na nagbigay ng isda mga idol. Napakaganda talaga mga idol. Oh. Ewan ko kung anong tawag nito sa inyo mga idol.
Pisda.
Tsaka ito, meron din galunggong na mga malalaki. Swerte na natin ngayong araw ng mga idol kasi nabigyan tayo ng biyaya. Maaga pala tayo binigyan ng isda ng tiyahin natin mga idol, at pagdating ko sa bahay galing sa aking trabaho, ito po yung nadatnan ko. Gumagawa pala sila ng Graham balls mga idol kasi binibenta po ito sa paaralan ng mga anak ko. Nakakatulong na din po ito sa amin sa mga gastuhin namin mga idol sa bahay. Diyan pa rin ako bumibili mga idol kay Uto kasi suki ko yan dyan. Bumili lang po ako ng dahon ng kamote at isang tumpok ng rikado natin, yung kamatis, sibuyas, bawang at saka luya, tsaka siling haba. Pagdating ko sa bahay mga idol, agad ko naman po nilinisan ng isda at tinanggalan ko ng mga hasang. Yan, tatlong beses ko hinugasan. Mga idol, anong tawag na isda po nito sa inyong lugar? At paki-comment naman po mga idol para malaman ko po. Tayo na rin po ang nagpabaga sa uling mga idol kasi ang mga anak ko ay busy rin sila sa ginagawa nilang mga assignment kaya hindi na natin sila utusan o pipilitin. Mga idol, sa lahat ng mga baguhang followers natin dyan, welcome po kayo dito sa page natin. Yan mga idol, simpleng gulay lang po at simpleng rikado lang po. Wala na po talagang maraming gulay kasi yan lang po nakayanan natin mga idol. Hayaan nyo mga idol, pag makaraos tayo ay ramihan na natin yung mga rikado. At ito, oras na po ng ating mga mahal na followers mga idol. Lagi nakaabang, sa shout out na po tayo. Hello mga idol! Yan, shout out tayo mga idol. Shout out tayo kay Sir Tony Sales, watching from Italy. Shout out idol. Yan, shout out din kay Sir Gonzalo Maquisias from Pampanga. Yan, shout out idol. Shout out kay Sir Eliseo Padrigo, Padrigo Family from Guimaras. Yan, shout out idol. At kay Sir Jerome Cardona Ramos from Tarlac. Yan, hello po. At kay Pastor JR Lirin from Sorsogon. Yan, shout out idol. Shout out sa lahat ng taga Sorsogon. At kay Ma'am Kimberly Lambayan. Shout out idol. From Pasobolong, Zamboanga City. Yan, shout out ma'am. At kay Kuya Bogs TV. Shout out idol. Yan. At kay Oliver Cuevas. Shout out idol from Caloocan City. Yan. Sir Ronnie Aquino from Morong Bataan. Shout out idol. At kay Ma'am Mitch Tabuan from Cagayan de Oro City. Yan, shout out idol. Maraming salamat po. Naabot yung video natin sa Cagayan de Oro. Shout out.
Rinaldo Villarosa from Novaliches City. Yan, shout out sir.
Shout out.
Noren Claudio.
Shout out, idol.
Yan, Junjun Claudio.
Shout
Shout out idol. At kay Fernan Claudio from Bacan, Cabatuan, Iloilo. Yan, shout out sa taga Iloilo.
Idol.
At Dominga Main from Santa Rosa, Laguna. Yan, shout out sa inyo.
Shout out, idol.
Maraming salamat sa panonood mga idol at ingat po kayo palagi at God bless po. At ngayon mga idol ay siyempre isda at gulay muna tayo kasi nung niaging adlaw kay nagkarne tayo mga idol, yung binigay sa atin ni sir. Kaya ngayon ito naman balik tayo at masarap na naman yung ulam natin mga idol. At anong tawag pala na isda nito mga idol sa inyo? Kasi sa amin dito tinatawag itong hasa. Ewan ko po sa inyong lugar mga idol. Paki-comment naman po para malaman ko rin po mga idol. At pagkatapos natin mga idol ay meron din tayong isda na para pang-ihaw at saka yung gulay ng dahon ng kamote natin mga idol. Bale 5 piraso lang yan mga idol yung isda natin. At syempre hindi na natin patatagalin, ilalagay na natin yung gulay o isunod na natin yan. Kasi kanina pa yan mga idol kumukulo at syempre naglagay lang ako ng kunting asin. Pagkatapos sinundan ko naman po ng bitchin mga idol. Kayo na po yung bahala magtimpla mga idol kasi sa akin saktong-sakto lang talaga yan mga idol ang aking pagtimpla at pagluto ng aking tinola na isda. At syempre tayo naman po ang nagluto mga idol at tayo rin po ang titikim para masarap naman yung pagkain natin mamaya sa ating hapunan mga idol. At para marami na po yung makain natin at mauubos na rin po yung kanin. <laughs> Nagawa lang pala si Mrs. mga idol ng sausawan dyan tulad ng kamatis tsaka tuyo at suka lang mga idol. Hindi na po kami naglagay ng kalamansi kasi wala naman po kami nakabili ng kalamansi mga idol. At ngayon mga idol, binalikan ko po yun ang ating sinugba o inihaw na isda kaya lutong-luto na po yan mga idol. At syempre hindi na natin to patatagalin at kukunin na po natin mga idol kasi kakain na po tayo sa ating hapunan. Kaya maaari po sabayan niyo po kami mga idol sa aming hapunan, sabay na po tayong lahat. At habang nakatingin kayo mga idol sa video na to, kumuha na rin po kayo ng mga plato nyo at sumabay na rin po kayo sa amin mga idol. Masaya kasi mga idol habang kumakain na pagsama-sama ang buong pamilya katulad dito sa amin mga idol. Ang saya namin kumakain habang nagkikwentuhan po. Shout out pala ako sa lahat ng mga nanay dyan mga idol na saludo ako kasi kahit nasa bahay lang po sila ay nag-alaga sila sa atin at dumiskarte rin sila mga idol para sa ating pamilya. Kaya papasalamat po tayo mga idol sa itaas. Kaya Lord, maraming salamat po sa biyaya araw-araw na binigay mo sa amin at sa aking pamilya Lord God. Kain po tayo mga idol, kaya samahan niyo ko. Masarap ito mga idol ang dahon ng kamote na isawsaw natin sa toyo na may mga sili. Yan, napakasarap talaga mga idol. Subukan nyo rin po yan ng ganyan o ganito. At sa mga hindi po natin pala na shoutout mga idol, abangan lang palati ang ating video kasi parati po tayo na shoutout mga idol. Maraming salamat po, ingat po palagi at God bless.